Ooh, hello guys! Happy, happy Monday! Welcome back sa isa na namang video ng World of Warcraft and welcome back sa isang dungeon ng, oh my God, ng World of Warcraft. So today, we are gonna do this Gundrak. Gundrak dungeon. Is it Gundrak? Yes. So for today, we are here, Heroic Dungeon. For today, we are here with Elamoroso, Human Paladin, si Ricky, Senpai, Abil, Human Warrior, and Khaled is Human Mage. Puro sila human, okay? Okay, so andito tayo. This is my very first time doing this dungeon. Sa normal, hindi ko to nagawa. So, this is my very, very first time, okay? So, nandito si Ricky sa Discord. Kausapin natin si Ricky. Hello, Dong.
Oy.
Nagawa mo na tong dungeon na to? First time ko dito.
Parang di pa ata.
Guldrak. Gundrak pala, Gundrak. First time ko dito kahit sa ano, sa normal, hindi ko pa to napasukan eh.
Bago pa yun, eh.
Ano ba? Hindi ko pa to napasukan sa normal. First time ko dito. Murabi, oops.
Kunat, ah.
Kunat nga eh. Boss ba to? Ah, boss pala to dong. Ayun, no, putang inang yan.
Druid pala 'no?
Nag-transform.
Ay, ganda nakaso yung healing ko.
Ano to? <coughs> Excuse me. Paladin. What is this?
Ba
Spell power. Ayoko niyan.
Uy, kailangan ko 'to, shit.
4-5 pala yung gear score ng ating Paladins.
Ay, napasukan ko na pala 'to. Sa pangalawa.
Napasukan mo? Ang pangit pakinggan, pre.
Ay, ano ba term?
Uy.
Yun ba yung tamang term?
Eh, nalaro. Parang ganon. Nakapasok na.
Enter na lang.
Yon, nakapasok na.
Enter na lang, enter.
Yon, basta yon. Ano rin ba to? Boss din to. Boss din pala to eh. Puta, ang bilis pala natin dito.
Ay, di ko nakuha yung plot, eh. Ganda.
Ano yun dong eh? Back. Ano? Eternal Face? Elemental Face? Ayop, may ganun-ganun pa dito. Dong, masakit. Uy, shit, nasa poison pala ako.
Asan ka?
Dito dong, oh.
Hindi kita makita.
I'm dead.
Target not in line.
Paano ba to? Nice. He dead, man. He dead. Alo! Putang ina talaga. Nakapag-elemental pa yan. One hit na lang eh. Oh, masakit. Masakit, man. Patay. What is this? Cloth. No.
Waste. Ano na lang ba waste ko? 64. Pag niroll, hindi mababind. Pass mo na ako. Mababa na eh.
Don't heal mo sila. Mail! Ooh, waste. Crit strike. Waste. Ah, no. Don't need it. Meron akong kulay purples and mas mataas yung bigay. Heal mo yung tank dong. Yung tank, yung tank, yung tank. Nice. Oh. Nice. Saan daw, dire? Spitting Cobra. The first time ko dito, ah.
Tamaan na ah.
Puta, may papunta pa ng dalawa, oh. Okay lang. Dong, si Tu, kulay green na siya.
At sa mga ano, pag sunod-sunod yung healing eh.
O, syempre, dong. Hindi ko pa to na-try sa ano eh. Sa... Yun, putang ina.
Normal.
Parang may lumilipad-lipad dito, ah. Akala ko may... Oh. Akala ko may ipis. Puta, may lumilipad-lipad. Dong, heal mo! Wala ka! Si Tu ata yung nai-heal mo. Yun, nice. Nag-heal siya sa sarili niya.
Pas akong mana eh.
Regen. Ayaw kang pag-regenin eh, oh. Duwag. Uy, ang daming... Ano to?
Dong pa, yan, yan. Ay, patay si to. Dalam. Ayun na. Ilan boss dito? 1, 2, 3, 4, 5. 5 boss?
Table? Ano yung table?
Can you make a table? What table? Naku, anong pinagsasabi nila doon?
Wala akong maintindihan eh. Just click. Ha?
Click what? Ah, ito.
Ah. May oras to eh.
Ano para saan to?
Mana tsaka buhay.
Ah, okay.
Skill yan eh. Akala ko na ano to. Pag dito pwedeng i-store. Nawala yun sa ano ko eh. May oras lang pala yan.
Putang inang niya. Kadiri naman itong mga nandito. Puta, ahas. Hayop na yan. You know, puta ina dong. Wala ko, gago yung tank. Ala ko rin. Naku, ay puta, namatay ako. Sige, sige, i-heal mo lang yung ano. Naku, patay. Naku, Ricky. Nako.
Putang ina. Sakit. Nga lang. Tanga na kasi nakaano ako.
Teka lang, kaya ata nila. Ayun, ayun, nice, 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 nice. Natapos sila. Ah, namatay paladin. Putang, namatay sila sa poison. Namatay sila sa poison. Anong no rest? Tara, tara, tara. Release tayo. Sa ano pala to eh? Storm Peaks? Ah, sa may ano pala dito? Zul'Drak.
Tundra.
Kaya pala Zundrak yung pangalan ng ano. Dito ako naghahanap ng ano eh, Gondria. May dungeon pala dito.
No, putang ina, heroic oh, may bungo. Nice. Tapos tatalon dito, ano? Tara.
Ito dito. Ay! Mali na talunan ko. Ang ganda. Hindi tubig.
Putang ina. Hayop ka. Nalang ng buhayin ko si To. <clears throat>
Ano ba yun?
Layo ng dadaanan natin. Teka lang.
Dito namatay, no?
Saan dadaan? Nakalimutan ko. Ah, ito.
Dito ulit.
Yun. Sa gitna?
Tapos tatalon tayo dito.
Okay.
Ah, ano to? Epal itong mga isda na to eh. Tuuin ko kayo eh.
Oo. Sumunod ka na sa akin, To. Sumunod ka na sa akin. To, sunod dito, To. Uy, follow!
Ikaw na, magmamana muna ako.
Ay, dito na pala si To. Ano nangyari doon sa tank? May binabanatan yung tank natin.
Ito, sa likod.
Ah, yun nasa likod. May boss ba dito? Ay, meron pala sa gitna. Tara. Yan.
Dito.
Bago lang ako dito guys, kaya hindi ko rin alam. Pero at least, yung mga manonood dito, kung bago lang din. Ayan, makakasabay kayo sa akin. Kasi hindi ko rin alam dito eh. Yan, oops, heal natin si 2.
Silent ako ba?
Silent. Silent!
Silent.
I'm hungry. I want some pizza later, dongs. Order on pizza. Wala niya yun, oh. Oops. Critical strike rating, 145. 52. Ah, pares lang. Cloak of Bloodied Waters. Ah, pares lang. Malamok, ah. Dongman, malamok. Ito na yung boss. Boss ah, boss. Galdara!
Oops. Yung sikto. I-heal mo na lang yan, yung tank na lang. Puta na, ang hirap na itong dungeon na to. Ramdam ko na yun ah. Lahat sila nagtatransform, no?
Hmm.
Nice. Wow! Cloth. Plate. Oh, no. Uy, ano na? Puta na yung mana ko. Asan na sila? Ala, gago, asan sila?
Tapos na eh.
Ay, tapos na ba?
Hmm.
Wendy nga, tapos na yon?
Oo nga. May nag-leave na nga sila eh. Nag-leave na tayo.
Uy, puta, tapos na pala yun. Ba, ayos pala.
Invite kita ulit daw. Accept ko.
Walang invite sa akin. Pa-invite ulit. Tangina, tapos na yon, gago.
Mabilis lang eh.
Ang bilis naman nun. Teka lang ha, wait lang. So, I guess, yeah, that is it, guys, for the Gundrak Dungeon. Ang bilis naman ng dungeon, puta na. It's only been 15 minutes pa lang nung yung recording natin. So, kinalaban agad namin yung mga boss. Wala man lang mga... Yes, may mga small mobs, trash mobs, small elites. Pero wala yung parang iba. Wala yung katulad ng iba na ang hirap-hirap i-navigate nung... Hindi naman navigate. Mahirap mag-traverse sa loob ng dungeon. Mahirap yung pathway ba? Yung mga ganun. I guess kasi maraming skips yung dungeon na marami kami tinatalunan. Kaya, yeah. So, I guess that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, kung mga bago lang din kayo sa Gundrak, I hope, no, sana nakatulong sa inyo itong dungeon na to. And yung Emblem of Triumph check nga pala, 43! We have, how many kanina? Meron tayong 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 6. Plus 6, really?
Plus 6 Emblem of Triumph. So, dalawang runs na lang, magkakaroon na tayo ng 50 Emblem of Triumph. Makakabili na tayo ng ating gears and equipment. Okay ba yon? Kanina nung chinek ko sa Dalaran, kailangan natin ng 5, 10, 15, 150 plus 6, 210. About 200 to 210, no, na Emblem of Triumph. Iniisip ko kung ipunin ko ba yung 210 or bilhin ko pa isa-isa. Pero we'll see. Okay? Baka ipunin na lang natin. Tapos bilhin natin ng isang bagsakan. Mas maganda ata yung gano'n. I don't know. Anyway, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is CJ and this is a heroic run for Gundrak. No, yeah. My name is CJ and I will see you all guys next week for my next video.